Hello everyone! Welcome sa Nurse ng Bayan. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga palatandaan at simptomas ng isang sakit na mahalagang malaman natin. Marami sa atin ang hindi agad nakakakilala sa mga early warning signs, kaya minsan huli na ang lahat. Kaya kung gusto mong alagaan ang iyong kalusugan o ang kalusugan ng iyong pamilya, panoorin mo ito hanggang dulo. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para updated ka sa iba pang nating mga health tips. Ano ba ang tatalakayin natin ngayon? Ang pag-alam sa mga palatandaan ng maaga ay napakahalaga upang pigilan ang pag-unlad ng sakit. Una, maaaring maranasan mo ang napaka-general na sintomas tulad ng sakit sa tiyan at pagkawala ng ganang kumain. Karaniwang nararamdaman ang sakit sa kanang itaas ng tiyan. Isa pang sintomas ay ang pagkakaroon ng likido sa tiyan o tawag ay ascites. Ang pamumuo ng likido sa tiyan ay maging sanhi ng sakit, pagkabusog sa tiyan. Pagkahilo, pakiramdam na laging parang nasusuka at kung minsan ay pagkahirap sa paghinga. Dapat mo ding tignan kung nawawalan ka ng timbang nang hindi mo sinasadya. Ito ay maaaring sanhi ng iba't ibang dahilan, kaya mahalagang suriin ang iba pang mga palatandaan. At lalo na mayroong hindi sinasadyang pagbaba ng timbang. Ang pagkasira ng kalamnan o muscle wasting. Ito ay tinuturing na isa sa mga pangunahing komplikasyon ng end-stage liver disease. Ang insidensya ng pagkasira ng kalamnan ay tumataas habang umuusad ang sakit. Matatagpuan ito sa halos 405 ng mga pasyente na may cirrhosis. Ang paninilaw ng balat ay maaaring palatandaan ng SakitSaAtay. Ang jaundice ay isang kondisyon kung saan magiging dilaw ang balat at ang puti ng mga mata. Ito ay dulot ng pagbabago sa pag-andar ng atay na nagdudulot ng labis na pag-akumula ng bilirubin sa katawan. Sa ilalim ng balat.
Ang mga selula ng atay ay may mahalagang papel sa pagsagawa ng karamihan sa mga paktor ng koagulasyon ng dugo. Mga paktor tulad ng fibrinogen, prothrombin, at iba pang mga protina ang mga sangkot sa proseso sa koagulasyon ng dugo. Ang taba sa atay ay maaaring maging sanhi ng pagbaba sa produksyon ng mga koagulasyon ng dugo. Bilang resulta, maaari kang magkaroon ng madaling pagkapasa o pagdurugo. Mga web-like na pangkat ng mga ugat ng dugo sa ilalim ng balat na tinatawag na spider angioma o spider telangiectasia. Ang lesyon ay naglalaman ng isang pulang-pula na tuldok sa gitna at mga pulang-pula na ekstensyon na kumakalat palabas na tulad ng isang spider's web. Ang spider angiomas ay maaaring lumitaw bilang maramihang lesyon o bilang mga solitaryong lesyon. Karaniwang walang sakit ang spider angiomas at maaari ring makita sa may thyrotoxicosis, rheumatoid arthritis at pagbubuntis. Gayunpaman, ang pagkakaroon ng maraming spider angiomas ay isang katangian ng chronic liver disease na may espesipikasyon na 95%. Maaari kang magkaroon ng pansamantalang mga sakit sa neurological tinatawag na hepatic encephalopathy. Kapag ang atay ay hindi gumagana ng maayos, ang mga toxin ay maaaring mag-accumulate sa dugo. Ang mga toxin na ito ay maaaring maglakbay patungo sa utak at makakaapekto sa pag-andar nito. Ang mga taong may hepatic encephalopathy ay maaaring magmukhang iritable at nalilito. Ang mga problema sa balanse at pagbabago sa personalidad ay iba pang mga natuklasan na maaaring makita sa mga taong may hepatic encephalopathy. Ang madilim na kulay ng ihi ay maaaring isa pang mahalagang palatandaan ng fatty liver disease. At maputlang kulay ng dumi at sa mga kalalakihan ay ang kondisyon ng gynecomastia o paglaki ng suso sa mga lalaki. Ang paglaki ng dibdib sa mga lalaki ay maaaring magkaroon ng iba't ibang sanhi ng iba pang sakit. Maaari ring makita ang mga namamaga o dilatadong ugat sa ilalim ng balat.
At yan po ang mga maaagang sintomas na dapat nating bantayan. Tandaan, mas maaga ang aksyon, mas mataas ang tsansa ng paggaling. Kung nararamdaman nyo ang alinman sa mga nabanggit, huwag pong mag-atubiling kumonsulta agad sa doktor. Sana ay nakatulong ang video na ito sa inyo o sa inyong mahal sa buhay. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa iba pang health tips mula sa Nars ng Bayan. Ingat po kayo palagi at tandaan, health is wealth. Kung may gusto kayong topic na i-research ko para sa inyo, i-comment lang sa ibaba.